Ayon po sa ating saligang batas, ang wikang pambansa ng Pilipinas ay Filipino at dapat magsagawa ng mga hakbangin ang pamahalaan upang ibunsod at puspusang itaguyod ang paggamit ng Filipino bilang medium ng opisyal na komunikasyon. Pero sa kabila nito, nananatiling banyaga at malayo sa karaniwang mamamayan ang ating mga batas. Bilang tagapagtanggol ng karapatang pantao sa loob ng ilang dekada na, karamihan ng mga kliyente natin ay mga ordinaryong mamamayan na hindi bihasa sa Ingles. Dehado na nga sila dahil wala silang pera at kakayahan, mas lalo pa silang dehado dahil di nila naintindihan ang batas. Ganon din po ang napansin namin nung itinayo natin ang Free Legal Help Desk sa internet. Ang mga legal na bagay tulad ng pagwawasto ng birth certificate, pagsuporta ng magulang sa anak, o mga batas para sa mga manggagawa ay wala sa kaalaman ng karaniwang Pilipino dahil ito'y nakasaad sa wikang Ingles. Ang kakulangan ng sapat at malinaw na kaalaman ukol sa batas ay isang hadlang sa pagkakamit ng katarungan. Isa sa mga ugat ng problemang ito ay ang paggamit ng wikang Ingles sa ating sistema ng batas. Isang wikang hindi ginagamit ng karamihan sa pang-araw-araw na buhay. Samantala, ang mga batas ng mga karatig bansa ng Pilipinas, gaya ng Indonesia, Thailand, Vietnam, Cambodia, Laos, Myanmar at Timor-Leste ay nasa kani-kanilang pambansang wika. Sinusuportahan ng kanilang mga pamahalaan ang pagyabong ng kanilang sariling wika. Pinapakita nito na posible ang paggamit ng sariling wika sa pagsulat sa mga batas. Sa ganitong paraan, mas napapalapit sa mamamayan ang katarungan at napapalalim ang kanilang kaalaman sa kanilang mga karapatan at pananagutan. Kaya't nararapat lamang na isalin sa ating sariling wika ang mga batas ng Pilipinas. Bagamat ito'y dambuhalang gawain, kinakailangan may pagsimulan nito. Maaring magsimula sa pagsasalin ng mga batas na nagpapataw ng parusa, tulad ng pagkakulong o pagmumulta sa mga wikang ginagamit ng pinakamalalaking pangkat etniko sa ating bansa.
Ayon po sa Philippine Statistics Authority, ang apat na pinakamalalaking pangkat etniko sa Pilipinas ay ang mga Tagalog, dalawampu't anim na porsyento, Bisaya, labing-apat na porsyento, Ilocano, walong porsyento, at Cebuano, walong porsyento. Ginagamit ng mga pangkat etnikong ito ang mga wikang Filipino, Bisaya at Ilocano. Itong linggo, ihahain natin bilang Akbayan Representative ang panukalang batas na nag-aatas isalin ang mga batas sa wika natin o batas sa sariling wika. Sa ilalim ng panukalang ito, unang-una, sususugan ang ilang probisyon ng E O two ninety-two o Revised Administrative Code of nineteen eighty-seven upang atasan ang Komisyon sa Wikang Pilipino o K W F na isalin sa loob ng siyam na pung araw sa wikang Pilipino, Bisaya at Ilocano ang mga maipapasang batas sa hinaharap na nagpapataw ng parusa. Pangalawa, inaatasan din ang K W F na isalin sa loob ng limang taon ang mga kasalukuyang umiiral na batas na nagpapataw ng parusa. Pangatlo, hinihikayat ang pagsasalin ng mga nasabing batas sa iba pang mga wika sa Pilipinas, kasama na ang mga wika ng mga katutubong pamayanan. At pang-apat, inaatasan ng Presidential Communications Office na ilathala ang mga opisyal na pagsasalin sa Official Gazette. Inaanyayahan po natin ang mga kasama natin mambabatas na sumama sa pagsulong nitong panukalang batas bilang co-author o co-sponsor. Ngayon Linggo ng Wika, ilapit natin ang batas sa karaniwang Pilipino. Isulong natin ang batas sa sariling wika. Maraming salamat po.